Straight to the point.
Now, tagantag pagtagad mahigala tundugang mga hisgutanan rong buntaga. Bida. Ang ako lang panghinaot nga di ni malawgaw kining investigation. Unya, hinaot unta nga kining independent commission tinuod gyud ni. Tinuod gyud ni tukuron nga independent commission kay mura mang nalawgaw na ni. Kining investigation mahigala sa Senate, the investigation sa House. Unya ang mga gipang-imbestigaran iyahay na mahigalag linaglagay ron. Ha? Damay-damayay na tanan. Sa pirmiro mahigala si Wawaw day mura man tog gaduko-duko man to pirmi, pero karon nisulti na sa Wawaw nga asa ganing iyang ang iyang lisensya mahigala giabangan ra. Nahuna siguro Wawaw, ako ra inyong papriso no nya kamo <laughs> gawas nun kay mo magsige lang mo pang kasino. Puslan man ning tanan mo kinaunsa ning tanan may magdungan tas prisuhan. Now, ang gipangbutyag didto sa Senate Blue Ribbon Committee, nakabuylo na ang Senate Blue Ribbon Committee. Pinaagi mahigala ni Chairman Rodante Marcoleta. Pero duna may change of leadership ang Senate ron. So, dili malikayan duna mga changes sad. Kay una mahigalang gipang kuana si Tito Sotto to ana mo na president. So gipulihan mahigala si Chiz. Ang Senate Pro Tempore nga mao mahigala si Jinggoy, gipulihan na siya karon. Pinaagi ni Ping Lacson. Unya si uh, Joel Villanueva isip Senate Majority Leader. Sila gyud na target gyud ang tulo. Oh. Pulihan mga higalan pinaagi ni Kuan kini ni ang Migz Zubiri. Now, kini ni ang ah, ang Senate Blue Ribbon Committee, importante man na. Si Marcoleta malagmit mapulihan na sad siya. So duha ka ngan ang nitumaw, pirmiro mahigala Senator Risa Hontiveros o si Senator Ping Lacson. Now, ang sa lower house, medyo lahi na magdagan ang ilang investigasyon, murag lahi na ang direksyon. Ang sa ato, no, kung pananglitan, wa man tay interes kung unsay ang ato ng interes mahigala diri sa atong Sibianan D Y H P nga mogawas ang kamatuoran. Bisag magsugod pa mga higala ang investigation sa twenty twelve, hala ikanit basta ang importante ang maligsan maligsan gyud. During the time of PNoy, during the time of Duterte, during the time of Marcos. Ang problema ini ron kung i-focus ngadto mahigala sa kontra. Ha? So ang sa Senate, si Risa pananglitan og may mabutang, medyo lahi po to si Risa og style. Pero karon Committee on Health karon si Risa. Ha? From Bong Go to Risa, mo na mga kuan ron. Pero kining si Lacson taganto, we will give him the benefits of the doubt. Nga siya may mudumala ini mahigalang Senate Blue Ribbon Committee. Tan-awon ta mahigala og ay Lacson ani og tinuod gyud ni mga higala nga nakabuylo na mas Marcoleta, nakarangkada naman be. Na na anticlimactic ayo inday ken kung mukalit tag kalikoy ni.
Ipadayon ng Marcoleta kung asa magsugod, mahigala, ang ang investigation gikan sa twenty twelve during the time of PNoy, okay. During the time of Duterte, okay. Hangtod ron. Basig basin ba dunay likay-likayan para sa House karon nga mura maglahig tumong. No? Lahig direksyon. So para maklaro. Pero karon linaglagay na, mga higala. Doon na pag naghimo-himo, mga higala, mga memes karon nga pagbasa ni Discaya adto mga nakadawat niya, mga gibutang-butangan pag kantas graduation, mga suki tigpaminaw, ha? Sakto to man akong giingon. Ang punto, mahigala, nga gi-quote pod ni Leila de Lima kagahapon. Sakto to day nga, di ba kabantay mo sa akong punto nga kining gihinganlan sa Discaya dili panitanan. Mo ingon sa iilan. Nakuha ni mahigala ni Congressman, Congresswoman Leila de Lima ang atong punto diri as kahanginan. Daghan tag mga punto diri ha. Buyag lang sa atong analysis nga o mabati niyo sa Senate, gipanggamit dito Senate, mahigala, although makaingon ta tingali nasa ilang kaugalingong analysis, pero nagkahaom-haom sa atong mga punto. So kanang kang Discaya dili pa na mao tanan. Wa pa na mutug-an si Discaya tanan, naay iyang gitug-an din ha, napoy wa pa gitug-an. Wala kadtong uban nga niingon tanawa wa ko sa listang Discaya. Ang tubag ana wa pa. Mo ni punto, mahigala Leila de Lima kagahapon. Nga kanang pulo nga iilan sa kanila dili pa, mahigala, mao ni ang mga nakadawat. Pipila sa na kanila, pipila nila mao ni ang mosunod. So naa pa, mga higalay, wa pa itug-an nining Discaya. Ah, mura gilok ng paminaw ng mga politiko nga tinuoray gyud bitaw nga dunay transaksyon ni Discaya niya wa pa mahinganli, mingon ayay sa second batch ani nganlan man kaha. Kadto ang first batch, kadto nga batch lahi lang to. Pareha bas graduation nga doon na may lahi na may batch batches man na. So kinsa man ang first batch, oh, naay first batch, sunod second batch. Gihingan dito may gala sa Senate. Pag-abot sa lower house, sus, nanganlan pod ang duha ka mga senador. Kisi-kisi pod ang duha ka senador karon, si Jinggoy, mahigala, o si Joel Villanueva. Kisi-kisi sab. Na ato nang i-discuss, mga kaigalan, pos dili pa katawanan man ni mga memes karon nga kanang iilan sa kanila. Sa to ba dili pa ni kompleto. So kani nga batch lang sa katong uban paabot na sa mo kay sa second batch na siguro mo katong uban di pa mo luwas din ha. Pareha bang Marcoleta nga nangumedya komedyang Jinggoy nga okay safe ka na. Murag init-init og dugo Jinggoy dai. <laughs> Ayo komedya komedya diha kay murag kutob-kutob siguro dughan.
Di ni pwedeng kakomedya-komedyahan kay ga kulba hinam ni. Are sa ta sa first batch kay ingon man mahigala nga ah wa man manganli, wa pa. Adto na siguro ka sa second batch. Pareha na sa graduation ba na may class ah class two thousand four o graduate sa class two thousand three, na po'y graduate sa class two thousand four, na mo graduate sa class two thousand five. Kanang gipanghinganlan Discaya ang first batch pa ni. Ah, mura graduation oy, may gihimo-himo ang mga memes kani kuno names be. Ato si pabati kuno names be. Sige sige kini. Gihimuan.
Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Under- Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Cong Roman Romulo of Pasig City, Cong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Cong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Mickey Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior, Cong Leody Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Cong Marvin Rillo of Quezon City, Cong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Cong Dean Asistio of Caloocan, uh, Director Ramon Arriola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W S Bulacan First. Banggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five.
Be, be, balik be katawanan man ang graduation sa first batch lang sa ni.
Trava former
Sige daw be.
Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Under- Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Cong Roman Romulo of Pasig City, Cong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Cong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Mickey Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior, Cong Leody Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Cong Marvin Rillo of Quezon City, Cong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Cong Dean Asistio of Caloocan, uh, Director Ramon Arriola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W S Bulacan First. Banggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five.
Okay.
Ilan sa
Stand by dong. Kami freeze dong. Tanawa. Murag summa cum laude Martin. With Latin honors mahigala Martin si Zaldy Co. Nagduda ko mahigala kadto na kitawaran kay dai tanawa kay dai Aga Party List. Kinsa tong Aga Party List? Nicanor Briones. Kinis Nicanor. <laughs> Kalma-kalma lang ni samtang magsesyon, samtang sesyon siguro duwag cellphone. Nagduwa mahigala kwan sige lang duwa-duwa game sa cellphone samtang nagsesyon. Kalma lang kayo na apil na mahigala sa kwan mura og dunay Latin honors po ni. Kini mahigala himo-himuan na ginibida ni mga netizen, no. Kini himo-himo sa di, pagbasa ni kini ni ang Discaya mahigala sa mga nakadawat mahigala kwarta, gihimo-himuan na nila og kanang murag tukar sa graduation. Ako lang gipabati mahigala kana kinahimuot lang sa kubang gabihan ning mga netizen karon. Ang netizen mutabang sa kuan day. Lahi po ning ilang kuan ha. Ko di mo ko mamuhimo ani pero ako lang gi gi-play ba kay ka, kita ko sa Facebook uy. Mao man ning kuan na ba ato eh, kuan na ba? Kaihok ka man ka makaingon nga ang netizen karon ni actively participate gyud. Ni actively ah tan-aw gyud mahigala, monitor gyud. Ah, niining mga panghitabo karon mga sukit tig paminaw. Purbidang grabiha si Nicanor Briones una ni mahigalang kini oh. Di ba mao man ni day nga kining congressman nga nagsesyon singing sesyon siya po sigdo duwa sa cellphone. Ato itagag pagtagad mga sukit tig paminaw. Unya didto ni sa Senate pag-abot sa House mga kahigalaan sus. Si Bryce, Engineer Bryce may gala kanila isig isig uh, linaglagay naman si Engineer Alcantara o si Engineer Bryce. Naglinaglagay na ang mga D P W H mga higala nga mga contractors. Unya nahibaw ba mo mahigala unsa de ening. Mo nang niingon ko kini mga contractor ato ning komentaryohan of course. Kay grabe man ning ilang kwarta. Nagpagamit pod sila. Ni apod mga higalay mga sad-an yung grabe, no? Mo nang saktos magalo nga sos ang labing nakakwarta anak kanang taga D P W H ug kini mga politiko.
Kay niya day mga style nila nga kana mga ghost projects mangabang ra, mga higala, og lisensya sa kontraktor. Unsaon man ang pamaagiha? Grabiha day kwartaha day. Pagkagrabihan kwarta. Ha? Sus, gibutang sa lamisang kwarta puti daghana.